Mas malakas na lindol. Ito ang posibleng ilabas ng Manila Trench, ang lugar sa kanlurang bahagi ng bansa kung saan sumusuksok ang lupa sa ilalim ng dagat sa isa pang bahagi ng lupa. Sa pagtaya ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, mahigit sa magnitude 8 ang lindol na maaaring manggaling sa lugar. Base sa pagtaya ng ahensya, nasa 3.5 to 5.5 meters ang taas ng tsunami ang posibleng umabot sa Manila Bay. Ang tsunami ay mataas na alon na nalilikha ng malakas na lindol sa karagatan. Posible itong umapaw at manira ng mga estruktura sa mga nasa tabi ng dagat. Kaya naman ayon sa Office of Civil Defense, isa rin ang senaryong ito na dapat paghandaan ng gobyerno at publiko. Bukod sa Manila Trench, may iba pang trench na nakapalibot sa Pilipinas.
Madaling salita po, marami po tayong mga trenches at mga active fault lines na minomonitor sa ating bansa. Kung kaya't dapat magkaakibat po yung ating pre-disaster preparedness, pati po yung ating disaster response patungkol po sa ating paghahanda.
Ang pagtama ng malakas na lindol ay hindi pa rin natutukoy kung kailan. Kaya naman dapat na magtulong-tulong ang bawat isa upang maitaas ang antas ng paghahanda. Ayon sa OCD, malaki ang papel na ginagampanan ng mga pribadong volunteer group kagaya ng UNTV News and Rescue kaugnay sa paghahanda sa malakas na lindol.